Hi day, this is me, Sheng. Nanlugwa na sad kami day. Dari kami kuman sa wholesale club. Kani din hinday makabarato-barato da rin sa mga pamaliton. Kay wholesale good, di ba? Pagkari namo diri kuman day, jay napansin day kay syempre ting summer naman, so grabe jay ilang mga tinda din na lain-lain ng mga buyak. Hampan pangagwapa ra ba, lain-lain ng mga kolor oh. Try nato musuyod diron da kan may ipakita ko sa inyo kung uno ra nila mga baligya ng mga buyak. Dili man ako maisa-isa tanan pero at least makapture ko ng pag-video. Kasagaran sa ilang mga tamalit ko man mga buyak day kay hapit mo ting summer na ang iban uh, mananom, ang iban man-display na ng mga buyak sa balcony.
Nali ko'y balay lagi ingon ani yung mga design sa tubangan na.
Pero kung man diri day ang panahon day say musuga balik na sad katignaw, pero pasingod na sa mag-summer day.
Isa ni siya sunflower?
O na ala P C annual planter unsa to?
Ha? Sunflower?
fifteen dollars fifteen dollars sa siya day. Pag halos sila day mga kawayom sila ng sunflower, sunflower gazud ni siya. Pero mo man ang sunflower gud, di ba? Naghanap ko rose dire day, bombills day sa ato ba.
Pareho raman.
Pero wa man ko nakita na doon din mga gulay, mga um, tambay siguro. Oras pikas ang mga mamis gazud din malingaw gazud magtanaw diri kay pinta kadabo na buyak.
Oh, gumamela. Gumamela.
Tapos lain-lain ng mga kolor, mga fresh.
Gumamela.
Kung naay pala mo own house na, pinta gazud.
Tuloy ah.
Makatanom ka biskan uno, pero timingonon sa lagi ang panahon, isay man tignaw, balik tignaw, init, maguyan, kalain-lain na ka ng mga color ni day.
Tuloy ang mga, mga dahon.
Taglibot ka jud ako ni Monroe diri day, nananaw kami day. Nagtanaw pa ako diri kung naay grapes ba diron day. Pero ka-color ra ba sa ng grapes sa nam nakita, violet. Kasagaran ako nakita din mga presyo din day sa mga buyak day, fifteen to twenty dollars day. How din ni tag twenty dollars o amay ni klase ng mga buyak ang tag twenty dollars nila diri. Ano iban ini day nananom na. Pero kung mayaot sa bang panahon day, ang iban day ang pamaliton is mga plastic rakan para dili maluntay. Pero mas gana man gazud ang buhi day no. Nasad sila yung mga white lilies diri day. Day what white lilies from sa mga bombills, pero di ko mga bombills. One check nakita niyo ng mga yellow sa kasagbutan. Pero kuman ini tananom na. Hindi sab kung amo sab zaon. Pero pagkadabo sab gazo din no. Radyo kaning tag-deliver ini kay waya sad mga damage or uno kay tun panahon isay mahangin to ang hangin. Tapos mainit naman. So na day sa bayay day nagtuon ako pag tanom day. Kaso lamang day hindi ko nabuhi adto or waya. Kung pananom ra kan lamang best si mama gazud. Best in pananom gazud si mama kay sa amo sa bayay nagpalibot ang mga buyak day. Pinta na tanom ni mama, mag, maglagot na zone pag makita na to isa tinanom na gidan or, or kung nasabod ra gamay, nakiling ra gamay na, magpahiisog na zone. Pinyang aga zone isa sa mga pananom man sa pangabuzag. Hampan, tung nasab si Papa day, um, hilig sab sa mananom day ng mga kasagingan day. Tapos, masabod niya ka mama mga tinanom. Iza pulihan ng saging na tinanom niya. Kasya krakan sab si mama na tun isa tinanom, waya na. Tapos ang nakatanom kasagingan na. Na, magkasumpaki ganyan na sila papa mama. Apan i-share ko lang, kung mukadto sab kami sa mga mall, nanay, si mama adto singudason sa mga um, halaman, mga plant plants na dason siya. Sadto makita ra gani ng buyak na pagkagwapa kagana. Pagtanaw sab sa presyo na nay pagkagana sa laong pa ni mama laway-laway ra kuno. Amo ra ini kung uno kagana ang buyak, amo sab kagana ang presyo mga day. Ganahan man ko magtanom-tanom day sa una gani pagka elementary day, pag-gardenon kami. Tapos ang sa una namon tinanom adto talong day, napakataas-taas na garden day. Hampan schedule gazud na binusaagay sinuy mag-ariglar. Nangabuhi man matuod day, hampan nan pang-harvest na baligya namo day tapos makahalin. Ampan aton halin amo is nagamit sa panwax sa kuan eskwelahan. Idi naka-free pa sa wax. Hampan ang fertilizer pa namo adto sa among mga pananom, mga tae ng mga karabaw. Kabibo man adto sa una day ng mga kaagi day kay padakuay pa kung pilay halin. Okra isab nakatry kami pananom adto. Hampan hain naman dason lagpot inag topic, nakaabot naman dason sa elementary days. At least naka-experience kami adto mag-gardening day, maghinlo, magkuma, magkuha ng green grass. Number one project jud na sa una kanang green grass day. Kami amo-amo na sab kami nanguha ng mga green grass dito sa Kalipawan. Hindi nga nakabibo sa una day. Nampan mo tapos ay nalaman ini video day. Uya tagyap kakilaya uno ini ng mga buyak day. Alabasin joy ako mabidyuhan din kung uno ini nabuyaka ini pagkagwapa ra ba. Kay may lahing black at yellow. Una pa ila direksyon din day how to grow kuno. Sundalam nizo.